Paano gumawa ng yema? Simple lang. Siyempre, hindi na mawawala sa atin yung condensed milk. Isa lang. Oo, isa lang. Matuto kang makontento sa isa lang. Pero syempre, dahil gusto mo ng pang-party size, bibili ka ng marami. Alaska kondensada ha, para kahit man lang sa gatas, ako yung piliin mo. Dahil dun mo ako napaibig, di ba? Sa pang-Alaska mo sa akin. Tapos, ilagay mo siya sa mainit na kawali. Kasing init ng dugo ko na makita ko ang picture nyo ng bago mo. Tapos, haluin mo hanggang sa unti-unti na namumuo yung yema. Parang galit ko sa'yo. Tapos, kung gusto mo rin naman siyang lagyan ng mani, pwede rin naman, damihan mo. Magsawa ka. Alam ko naman na gustong, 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 gusto mo yun. Tapos, shape mo siya ng pa-triangle. Parang love story natin. Ako, ikaw, tapos siya. Ang saya, di ba? Tapos, balutin mo. Tapos, iwanan mo na ulit. Kasi doon ka naman magaling, di ba? Pagkatapos ng lahat, basta mo na lang iiwanan. Ay, ano pa bang bago? Tapos, pwede mo naman siyang kainin. Mag-share pa kayo ng bago mo. Wala naman yung lason kasi nga ikaw yung gumawa. Dahil kabiteran ko ang papatay sa'yo.